Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa na namang malaking hakbang ng Philippine Navy tungo sa modernisasyon, ang paglalagay ng Towed Array Sonar System o TAS mula sa kumpanyang GeoSpectrum Technologies Inc. ng Canada sa mga darating nating Rajah Sulayman-class Offshore Patrol Vessels. Ito ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating naval modernization dahil sa unang pagkakataon, magkakaroon na ng ganitong uri ng anti-submarine warfare capability ang ating hukbong dagat. Ibig sabihin, hindi lang pang-surface o pangbantay ang ating mga bagong barko, kundi pang-detect na rin ng mga submarino sa ilalim ng karagatan. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa ulat ng Naval News, 3 sa 6 na bagong offshore patrol vessels ng Philippine Navy ang lalagyan ng Modular Towed Array Sonar System, TAS, na nagkakahalaga ng humigit kumulang 2.4 na bilyong piso, o nasa 41 milyon US dollars. Kamakailan, naglabas na ang Department of Budget and Management ng paunang 240 na milyong piso bilang unang bayad para sa tinatawag na Weapons and Sensor Systems Upgrade for the Offshore Patrol Vessel Acquisition Project. Ang kontrata na ito ay hiwalay sa orihinal na 30 na bilyong piso na deal sa HD Hyundai Heavy Industries ng South Korea, na siyang gagawa ng 6 na OPV. Pero interesting dito, si HD Hyundai mismo ang pumili ng supplier para sa sonar, at napili nila ang GeoSpectrum Technologies Inc., isang kumpanyang Canadian ngunit pag-aari ng Elbit Systems mula Israel. Ang sonar system na gagamitin ay tinatawag na TRAPS, ibig sabihin Towed Reelable Active Passive Sonar. Ito ang modernong klase ng sonar na ginagamit ng ilang advanced navies sa buong mundo. Ngayon, baka itanong ninyo, ano nga ba ang TRAPS sonar system, at bakit ito mahalaga? Ang TRAPS ay isang towed sonar, ibig sabihin, hinihila ito sa likod ng barko gamit ang cable. Habang umaandar ang barko, ang sonar na ito ay nakababa sa ilalim ng tubig at naglalabas ng tunog, active mode, o nakikinig lang sa tunog ng mga submarine at torpedo, passive mode. Sa ganitong paraan, mas malawak ang coverage at mas malayo ang range ng detection kumpara sa mga fixed sonar na nakakabit lang sa hull ng barko. Ayon sa mga eksperto, ang TRAPS ay espesyal dahil modular ito, madaling ikabit at tanggalin depende sa misyon.
Kaya kung halimbawa'y may surveillance mission o anti-submarine patrol, madali itong ilagay. Kung hindi naman kailangan, pwedeng tanggalin para magbigay ng mas maraming espasyo sa ibang gamit. Ang teknolohiyang ito ay pinili kaysa sa CAPTAS system ng Thales, isang kumpanyang French, na dati ring ginagamit ng ilang European navies. Ibig sabihin, pinag-isipan talaga ng HD Hyundai at ng Philippine Navy kung ano ang mas angkop sa ating pangangailangan, at nanalo ang TRAPS ng GeoSpectrum. Tingnan naman natin ang mga bagong Rajah Sulayman-class Offshore Patrol Vessels kung saan ikakabit ang mga sonar. Ang unang barko, na tatawaging BRP Rajah Sulayman, PS-20, ay inaasahang maihahatid sa unang bahagi ng 2026. Ang mga susunod ay BRP Rajah Lakandula, PS-21, BRP Rajah Humabon, PS-22, BRP Sultan Kudarat, PS-23, BRP Datu Marikudo, PS-24, at BRP Datu Sikatuna, PS-25. Ayon sa mga ulat, tatlo lamang sa mga ito ang lalagyan ng sonar systems, at posibleng ang huling tatlong barko, kasi mas huli silang gagawin at mas madali silang ma-integrate sa bagong teknolohiya. Ang bawat OPV ay 94 meters ang haba at 14 meters ang lapad, may bilis na 15 knots o halos 28 kilometro kada oras, at kayang bumiyahe ng hanggang 5,500 nautical miles o mahigit 10,000 kilometro ng tuloy-tuloy. Mayroon din silang 76 na mm main gun, 30 mm secondary gun, decoy launching system, search radar, at electro-optical tracking system. Pero ang towed array sonar ang magiging game changer, dahil ito ang unang pagkakataon na magkakaroon ng anti-submarine warfare capability ang mga barko ng klase na ito. Kung iisipin, bakit nga ba kailangan ng sonar ng ating Philippine Navy? Simple lang, sa panahon ngayon, hindi lang surface threats ang dapat bantayan ng ating hukbong dagat. Mas tahimik pero mas delikado ang mga submarine, lalo na sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Maraming bansa sa paligid natin ang may submarine fleet, tulad ng China, Vietnam, at Malaysia. Ang pagkakaroon ng sonar capability ay hindi lamang para makipaglaban, kundi para mag-monitor, mag-track, at mag-deter ng mga posibleng banta sa ilalim ng dagat. Ang sonar system tulad ng TRAPS ay nagbibigay sa atin ng kakayahang marinig ang kalaban bago pa nila tayo maramdaman. Sa ganitong paraan, may oras ang ating mga barko para umiwas, mag-report, o tumawag ng reinforcement. Isa pa, ang integration ng sonar ay bahagi ng mas malaking plano ng pamahalaan na palakasin ang maritime domain awareness ng bansa, ang kakayahang makita at malaman kung ano ang nangyayari sa loob ng ating karagatan, mula ibabaw hanggang ilalim.
Ayon sa mga industry sources, unang nalaman ng publiko ang planong sonar acquisition noong Asian Defense and Security Exhibition 2024 sa Maynila. Doon ipinakita ng Department of National Defense ang commitment ng gobyerno na palakasin pa ang ating maritime defense capabilities. Sa katunayan, plano ng Pilipinas na maglaan ng mahigit 2 trilyon pesos o 35 bilyon US dollars sa loob ng susunod na 10 taon para sa iba't ibang modernization projects. Kasama rito ang pagbili ng frigates, patrol vessels, submarines, radar systems, at missile technology. Ibig sabihin, hindi lang pangbantay sa ibabaw ng tubig, kundi pati sa ilalim at sa himpapawid. Sa tulong ng mga bansang kaalyado tulad ng South Korea, Canada, Israel, Japan, at Estados Unidos, unti-unti nating natatamasa ang bunga ng matagal na nating pangarap, isang modernong hukbong dagat na kayang ipagtanggol ang ating karagatan. Sa kabuuan, ang paglalagay ng GeoSpectrum TRAPS sonar system sa mga darating na OPV ng Philippine Navy ay malaking hakbang patungo sa anti-submarine warfare capability na dati ay wala pa tayo. Hindi man ito ganoon kalaki kumpara sa mga full-fledged frigates o destroyers ng ibang bansa, pero ito ay symbolic at strategic, palatandaan na handa na ang Pilipinas na harapin hindi lang ang mga surface threats, kundi pati ang mga silent hunters sa ilalim ng karagatan. Habang papalapit ang 2026 at inaasahan nating maihatid ang unang BRP Rajah Sulayman, makikita natin ang resulta ng ating investment sa modernisasyon. Dahan-dahan pero tuloy-tuloy, yon ang direksyon ng ating Philippine Navy. Sa mga susunod na taon, maaaring ito na ang simula ng mas malalim na anti-submarine program ng bansa, maaaring magbukas ng pintuan para sa mga light submarines, ASW helicopters, at mas advanced sonar networks. Kung maipagpapatuloy ito, hindi malayong dumating ang panahon na ang ating Navy ay magiging tunay na modernong puwersa na kayang protektahan ang ating karagatan, mula ibabaw hanggang kailaliman. At iyan ang ating ulat para sa araw na ito. Ito ang PHMalaya, at ito ang iyong defense update sa wikang Taglish. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para sa mga kababayan nating gustong malaman ang totoong estado ng ating sandatahang lakas. Mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Mabuhay ang Pilipino.